Ganito po ang birthday sa amin. Birthday po yan, birthday. Yung baka. Ang baka, nakawala na! Hoy, ang baka niya, nakawala na! Nakawala ang baka! Yan, birthday po, birthday. Birthday po yan, birthday. Birthdayhan po yan. Oo.
Yo, tamang huli na kambing. Maraming ligaw na kambing.
Yan, birthday po dito sa amin. Oo. Sa Kuya Manding, birthday.
Ala, ay tatakbuhan niya. Ligaw na kay Paolo.
Birthday po yan, birthdayhan. Oh, happy birthday.
Baka tatap.
Hindi po yan New Year, birthdayhan po lang yan. Oh,
Yun mga baka. Oh.
oh birthdayhan.
Hindi natatakot ang baka. Hindi.
Delikado ah, yung
Oo, ang baka makakaligaw.
Alam mo, nakaligaw na nga kay Paulo.
Tapos,
Ayos eh, ang laki na nagastos na Kuya Manding din eh.
kanino yan?
<laughs> Sa Kuya Manding, di kaya yan laang.
Naku, hindi pala nag-aano ay.
Oo. Birthday.
Hindi pala ginanap ang birthday han.
birthday ng mga
Birthday yata ng anak na Kuya Manding. Kaya pala may disco one day yan kanina. Ang ganda, ang dami nagastos ay. <laughs> Yun ang birthday. Happy birthday! Yun, ubos na.